Ang paglilinya ng kuryente at mga ilaw. Tapos na po si Papang mag-istilasyon ng kuryente.
Tayo mo nga diyan.
Wow! Good morning po mga kadilag. So for today's vlog ay naglilinya na po si Papa ng kuryente dito po sa amin. Wow, ganun pala yun Papa. Han.
Oo, matagal na.
<laughs>
Tapos naman ang iyong maliit.
Hindi tapos.
I hope, ayun pong kanyang foreman ay
Ano, standard lagi, nasa standard lagi yung niniiyan. Kaya kailangan mga 6 inches ang allowance mo, mga isang bangkal.
Mamaya, bibili lang ng takil.
Ang ano yung ano? At gamitin ko na ito, tumawag yung space ng ito. Dapat dito ang ano nito eh.
Alin ang kukunin ko?
Yung torque sa lighter.
buti papa't may laman pa yung butane han eh. Hapon na paggamit-gamit eh. So dito po muna ang inuunahan ni Papang linyahan sa may magiging kwarto po ni Mama at Papa. Ayan Papa doon sa taas. Abang o hindi.
Ha?
Saan iyan?
Switch. Dapat ito dito, dito may division dito dito.
Oo.
Naka-U. Ang problema nga, eh, liliit yung kwarto.
Ah, oo. Ay, may nagtatanong nga din po pala kung yung daw pintuan ay isa na daw laang doon sa tindahan.
Dito na lang talaga oh.
Oo. Gawa ng ang inaano din po mga kadilaga yung space. Minamaximize. At saka, kumbaga, kalapit kwarto lang din naman ni Mama yung tindahan. Magkakaroon lang po dito ng parang butas na pinto. At wala nang pintuan na ilalagay. Kortina na lang daw po.
May pintuan yan.
Hindi, dito nga po sa iyong tindahan.
Ay, hindi kurtina na lang eh.
Oo. <clears throat> Saan ito, Papa?
Ay, lugi, ay, itatatlo.
Hawak. Sinisipat po ni Papa.
Walang hagdan. Walang hagdan iyan.
Sino si Beverly?
Abat na na yan.
Aha. Eh, akin kinukulaan.
Pamumunasin ko.
Ha?
Pamumunas. Ang patuyo.
Saan naman Papa yung pipe na yan?
Sa switch.
Ah, sa switch. Ngayon naman po ay kagagaling namin sa Infanta at bumili po kami ng panel board ni Papa. Bale, binubutas na po niya. At doon eh, kakabit. Sa may dulo po doon.
Ano pala ito? Line to ground. Ayan mga kasipag. Akin pong pinapainitan tong tubo para pambubutas na sa panel board. Ayan. Ano po ang mangyayari niyan?
Yan ang tinatawag na life hack. Yun.
Mga kasipag. Hindi na lalagay rin mga kasipag.
Mas madali nga naman pag ganyan, Papa Hani. Pag lagari may posibilidad pa na masira.
Yung masira itong labi niya.
Mga life hack by Kasipag. Ayan po at pinifix na po ni Papa yung panel board.
Panel board.
Naikabit na po ni Papa yung panel board. Saan na Papa ang next mong gagawin? Aba, Papa, mabigat pala ito.
Noon libre pa kaya ko ito, hindi.
May bayad po. Nagpapahinga po muna ang helper at ako po muna ang nag-sub. Alin Papa ang abot ko?
Yung torque sa lighter.
Tsaka PVC.
Oo.
Napagod po ang helper.
Si Papa po ay nandun na sa taas. Up! Yeah. Yan. Nagpaabot ng kaperasong PVC. Ako naman po ay kadadating dito sa bahay. Galing ako sa bayan kanina mga kadilag. Nakababa na po si Papa. Galing po siya dun sa taas kanina. Nalagyan mo na pala yung Papa ng wirehan eh.
Entrada ito natin.
Ibig sabihin, bukod pa yung binili nating wire na nasa baksan eh.
Oh.
Magkaiba pala yun.
Panglinya ng outlet saka ng lighting.
Ay, nakailang ano ka? Nakailang kabit ka na ito ah. Yung tubo.
Tapos na. Tapos na yan.
Ah, tapos na. Mm-hmm.
Hindi pa, bukas na lang akong babatak ng wire at para makatigas yung semento.
Opo.
Pinayagan ba yan bukas? Ay, ay, ko ah.
<laughs> Yeah, extended. <laughs>
Extended tayo sa pinayagan ako ni Boss eh.
Hindi pinayagan eh, di nirarapo-rapo na yan.
Yeah.
<laughs>
Tapos na din po sila Kuya Uno, 4:00 na. OT na sila. <laughs>
Oo, oh, bukas pa ata doon ako.
Mm.
Oo, kasi doon ako mga tatay sa kabila.
Wala nang halo
<laughs>
Wala, hindi naman, hindi naman ipasok yung halibak doon.
na. Hindi. <laughs> Hindi mo paliatan.
Oo.
Ay, paano naman magdadala ng hollow block sa iyo?
Ha? Ay, dito na ako naman ang
Sa
Dito na,
bubuhat ng sa ibabaw.
taas, dito.
dito ah.
Nag-out na po mga kadilag yung mga nagtatrabaho. Bali, si Papa na lang po ang OTY ulit dito sa amin. Ayan po, at nilulusutan ni Papa ng kawad. Yun pong
GI wire.
tubo.
Panghila ito ng wire.
Ah, okay.
GI. Doon na yung pupunta sa panel board.
Mm. Papa, kung sa ibang bahay ka gagawa, ay nasa magkano? Paano ang bayaran na yan?
Pero outlet.
Per outlet.
Per lighting.
Noon ay magkano ang per outlet nung ikinangongontrata pa?
250.
250. So, kung ikaw ay naka...
Mura dito sa atin. Pero sa Maynila, mahal. Mahal ang labor, mga electrical. Dito lang mga barat ang mga.
<laughs> Oh, grabe ka naman. Hindi, gawa ng dito yung probinsya. Hindi provincial rate, ganayon. Ang minimum wage dito ay mababa kumpara sa Maynila. Sa pagkakaalam ko, nung huli akong nagtrabaho sa Maynila ay 600 na ang minimum wage. Dito sa atin ay 500 ata o 450. Pag sa private sector ay 450. Parang gano'n yun. Kaya si Papa ay noon ay nag-decide na maging maintenance electrician.
Tsaka mas maganda pa hani, kumbaga hindi ka madalas na napapalipat kumpara nung ikinangungontrata pa.
Tagal naman. Haba.
Kaya lumabas. So 250 daw po ang isang outlet. Ay kung bibilangan ito, edi isa, dalawa, o may 500 pesos ka na pa, pasana hani. Oh, dalawa pa dito. 1,000. <laughs> Free.
300 na doon.
Ah, 300 daw po sa kabila. Tumaas na pala ngayon, hani. Ibig sabihin, sa tagal ay 50 lang po kayo tinaas.
Oo. Ganun dito ang electrical. Dito pababaan. Dahil lang sa sobrang dami ng electrician. Kaya ang naiepektuhan labor. Imbis na maganda, ano, naging bumababa dahil sa pabagsakan ng presyo.
Habang si Papa ay may ginagawa ay ating i-interviewin. <laughs> I-interviewin. May nag-comment din, Papa, na bakit daw hindi ka sa Kiselco mag-apply.
Magaganda lalaki lang doon.
Ha?
Magaganda lalaki.
Oh. <laughs> Magagandang lalaki. Pero parang may requirements doon, Papa, hani, pag doon ka mag-a-apply or wala naman?
Doon, wala yung lineman ang ano doon.
Ah.
Lineman, metering reading,
Ibig sabihin, iba yung skill mo doon sa skill nila na hinahanap. Okay. Iba-iba ang expertise.
30 iba-iba.
Ganyan po ang buhay ng electrician. <laughs> Naalala ko noon si Papa ay nung kami maliliit pa, ay lagi ding wala sa amin at nangungontrata sa Metro Manila, Pasay, mga ganyan, ano, ang inyong pinupuntahan. Sa Quezon City po ba kayo nag-ano ka din dati? Hindi naman.
Meron din.
Makati.
Ang busy.
Si Papa po ay marami nang napuntahan sa kanyang trabaho.
Sinusukat na po niya yung wire.
Indong! Halika!
<laughs>
Isubo mo ito dito sa tubo. At hilahin ko dito sa baba. Dito ka.
Tinawag na po ni Papa si Indong mga kadilag.
Dito ka sa panel board. Para bukas ka din yung wawiringan ko. Doon ka. Oh.
Yan, at si Indong po ay katulong na ni Papa.
Sige. Bigay mo lang na ibigay.
Si Bruno Mars.
Bruno Mars.
<laughs> Si ay kulot. Nakiki may ano-ano pa toothbrush. Wala ko papat may lakad na naman na yan. Ang iyong binata.
Wala. Nagpakain ka na ng mga alaga mo.
Yes! <laughs> Kaya ready to go na eh. Doon hihilahin.
Tiga, tiga, diyan ka lang.
Excited umalis.
Eh, wag na, wag na. Diyan na. Okay na itong habang to.
May tanline si Papa.
Ano?
May tanline.
<laughs> May tan line.
Anong timeline?
Ito ah, yung itim. Ayun. Gawa kanina.
Hindi, huwag kang malis.
Mamaya patapusin muna ka dyan pagtututbrush.
Sige, mag-press ka.
<laughs> Hindi na po matapos ang kanyang pagtututbrush. Bale, ang susunod naman pong lagyan ni Papa ng wire. Ayun po ay yung kabila. So ito pong vlog na ito ay behind the scene laang sa mga gawa ni Papa. Meron din po siyang bukod na vlog sa kanya. Yun baga Papa, kailan mo na i-upload ngayon din po.
Sige, tignan mo.
<laughs> Hindi pa na-editan eh. Nagbabalik po si Indong.
Tara.
Isang hinga daw muna kay Papa at fresh na. <laughs> At meron naman po si Ma'am Bibi. <laughs> Nag-aayos ng wire.
Ay, ito pala yun.
Ano ba mo doon?
Pwede po si Kilay. Kilay! Halika! Ito po aming pusa. Oh, malapit sa akin. Nagugutom ka na.
Ito yung aming pusang si Kilay. Pogi. Pogi naman iyan, oh.
Tama lang, wala ko dito.
Aba, ah. Doon naman po sa kabila, nilalagyan ni Papa ng wire.
Sige, subo.
Para bukas ay kaunti na lang po ang lalagyan niya. <laughs> May si Kilay Indong, oh, tinan mo.
Tinitingnan mo.
Hop, hop. Yan ay kuwan. Lahat ng nagalaw ay tinitingnan na yan.
Kasi masiyasat.
Kahit nga ipis ay patay din yan ay <laughs> kay Kilay.
Pati nga ito. Give guy. Okay na.
Yun.
Ano umalis?
Kaya po Kilay ang tawag namin dito ay may kilay siya.
Tapos na natin lahat ng CO.
Dapat pala ito si eyebrow na lang. Oh, paano yung... Ah, hindi pala. Libag lang pala yung kilay. Papatay naman nakakuha si Kilay yan eh.
Naririnig niya yung ano, yung kaluslos ng alambre.
<laughs> Tunog ng wire.
Nalagyan mo galing sa kilay eh.
Bakit mo?
Ano?
Hop, doon naman pupunta si Kilay. May assistant pala kayo dyan ah.
Miming, alis din. Dito.
<laughs>
The next day.
Tinatapos na po ni Papa at saka ni Indong ang paglilinya po ng kuryente.
Ayan na ito.
Ang katulong na po ni Papa ngayon si Bindong.
Ano, dito, Claire.
Si Bendong. Si Mama naman ay nasa labas at tinatapos yung pagtatanggal ng pako.
Para hindi diretsuhan na, hindi na ako aakyat pa dito. Yung lagay pa pala ilaw. Oo, yung lagay ng ilaw.
Sa mga kahoy po. Katulong si vlogger. Mga busy ang mga person. Lalagyan na ng ilaw. Receptacle. Wala pa palang ilaw.
Tabi mo ito, lalagay ko. O, ito, ito.
Seryoso yarn. <laughs>
Hindi, lalagyan ko na mga kasipag para hindi na ako umakyat baba pa. Diretsuhan na. Splice na ito.
Ako naman po ipupunta na sa kusina. Tatapusin ko na din yung aking niluluto. Nag-finish contract na si vlogger <laughs> dun sa pagtatanggal ng pako at siya po'y naririto naman sa bago niyang project sa loob.
Pan, isang kaway naman dyan. Tapos ko na pong lutuin ang merienda for today. Habhab po. Merienda time. <laughs> Wala na sindong. Kaya magmerienda na eh.
Sabi pag namimerinda, katulong kayo pala.
Kaso kalaw yan. Medyo ka.
Aniyo.
<laughs>
Ayoko ng suka, gagawa ka sa ako.
Iyo. Oh, katulong na, tinataubo pa rin ang amos nilang kuhan. Ay, pagkuha ng kuhan.
Dapat ay mga makadalawang pinggan
Wiring.
Urbada pa.
na yan ng habhab.
Oo.
Gamit ng wire eh.
Eh, katulong po magbaklas ng pako.
Oh.
Tulog pa na ingke.
All around yan.
Kami si kasama pa yan kanila siya tapos titigtig.
<laughs>
Pag ilang nasama kay kanila sa matututo yung batang ngayon.
Nakakuha na din po si Indong. <laughs> Parang dama kanya kay Indong.
Norte yun.
Tawa ni vlogger.
Sa norte.
Dito po sila na nagmemerenda sa labas at maginhawa. Tinapay, tinapay.
Ano kaya ko pare?
Ano vlogger? Ayos. Tapos na pong magmerienda at naririto po kami sa labas. Bali, ang ginagawa naman po ngayon ni Papa ay tinatanggal yung mga dating wire dun sa hose. Tapos po yung mga switch ay tinatanggal din dahil yan ay magagamit pa. Hindi na po kami ni Papa bumili ng mga ganito. At ito pong mga datihan ay gagamitin na lang daw po para makatipid. Katulong po niya si vlogger. Vlogger talaga ikuan.
Agresibo.
Madaming alam yan na racket, Papa.
Pag ina na to, sigurado mana ng suod.
<laughs> Yung mga tas ng putol-putol ay iniipon po ni vlogger. Kanya daw pong ibebenta. Mahal nga ang kilo na iyan, pan, honey.
Maganda yung kakalisin mo panyo. Masama ang sunog at mura.
Papalitan mo.
Babalata mo.
Update mga kadilag. Ayan, bali yun pong mga nagtatrabaho dito sa amin na dalawa, si Kuya Onad at saka si Kenneth, ay nagpaalam dahil sila po ay may meeting. Ayan. Bali tapos naman na pong kubera ng hollow blocks dito. Ah, wala na mga butas. Okay na po. Tsaka dito sa loob, wala na ding butas.
Division na lang. Yun.
Oh, dito na lang po, honey. Ano na lang yung huli.
Katapos na ba ng flooring?
Kaya nga. Tapos po mga kadilag ay sila ay nagtali na din dito ng tamsi. Dahil ito po ay fofloringan na.
Yung pasok nila.
Bukas ate, wala din ulit sila hani at kukuha ng lisensya.
Webis. Webis ang pasok nila.
Oh. Bali, flooring. Ito po muna ang uunahin bago divisyonan dito sa loob. Yung sa kwarto at saka sa tindahan po ni Mama. Para po yung asintada ay nakapatong sa flooring. At by di po si Papa. Ang katulong na po niya ay si vlogger. Si Indong po ay may pinuntahan. Bale, ito din po yung PVC. Kung mapapansin po ninyo ay medyo nakaultaw. Bakit Papa nakalabas?
Hindi talaga tatapat yan.
Oh.
Kasi yung biga niya, saka yung mga poste, inilihis sa dating sa lumang asintada. Hindi talaga siya magtatapat.
Ah. Ayos lang naman. Yun na may makukuberan pa din.
Oh, lalagyan ng tambol yan.
Magagawa ng paraan.
Tatambol yan.
Parang designhan eh. Tinatapos na din po ni Papa mga kadilag yung paglilinya ng kuryente at paalis na din po siya mamayang gabi. So at least na linyahan po muna ni Papa bago mag-flooring. Meron na din po ditong mga receptacle. Kulang na lang ay ilaw. Ayan, isa, dalawa.
Ba, yung ilaw nata nga doon isa, ah, yung
Oh, yung maliwanag mamahan eh.
Tanggalin mo na yun.
Ayos, sipag. May ilaw po dito sa labas na dalawa. Tigkabila.
Dinagdagan ko ito. Dapat pagsasamahin ko sa isang switch. Inaalala ko, yun nga pala tapat ang tindahan. Pagbubukutin ko na ng switch. Kaya nagdagdag ako ng wire.
Narito na po sila Papa at saka si vlogger sa loob. Tinatapos na ang paglilinya ng kuryente at mga ilaw. Bay di po si Talambo. Wow, dapat pala ikaw ang tindero diyan at saktong-sakto sa iyo, han eh. <laughs> Hindi mo na kailangan kumuha, tumuhan eh. Saktong-sakto. Bumaba na po yung ganito namin. Ah. Pag naman ito'y pinataasan at dito inilagay, tataas naman po sa labas. Hindi maaabot po doon, han eh. Dapat pala ikaw ay kuwan, i-hire ni mama na tindero, han eh. Para maganda ang kuwan.
Alam ko natin ano, uupo na lang kayo pag
<laughs>
Much, much, much later.
Tapos na po si Papang mag-istilasyon ng kuryente.
Patay mo nga diyan.
Wow!
Hindi, yung isa, yung isa. Patay, patay. Buhay mo nga din, kaya na. Buhay mo nga din. Buhay mo din sa ibabaw.
Sige nga, try mga vlogger. Wow! May kuryente na dito sa loob.
Ay, magkasabay pala yun.
Pero hindi pa po ito mga kadilag totally tapos. Dahil pipinishin pa yung papalitadahan po dito.
Papalitan na. Buhay mo din doon.
Sinusubukan din po yung mga ilaw kung gumagana na.
Patay ko rito. Yan. Buhay mo ulit. Ah.
Ibig sabihin, Papa, yung mga switch at saka mga outlet ay temporary po muna, han eh.
Patay ko rito. Up, up.
Temporary po muna itong mga ito.
Buhay.
Pagkabalik po ni Papa ay sasaayos ulit.
Sira itong switch. Sira ito. Hindi nagkukontak.
Dahil mga papalitadahan po dito sa part na ito.
Ayan.
Pagka-finish ay iyon.
Mga temporary lang po muna. Wala pa tayong pambili ng fixtures.
Wala pang budget.
<laughs> Wala pa budget.
Ayan, naka 3-way din na yan.
Wow! May kuryente na.
Ate, titik na ngayon kung may maliwanag na.
Naka 3-way po ito ba? Itong na dalawang to.
Di sabay, tira mo. Sabay yan.
Anong ibig sabihin, Papa, pag naka 3-way?
Really?
Yung location ng switch mo, dalawa.
Ah, okay.
Dalawa yung magkocontrol.
Pwedeng dito, pwedeng dito.
Pwede mo patayin doon. Gaya ng ang purpose mo na pag pumunta ka doon, para mapatay mo yung iiwan mong dadaanan mo.
Ah. Hindi ka na babalik pa, han eh.
Yung pinagkaiba sa mga 3-way ng hagdan, ganun din.
Ah, yay! Thank you kay Papa at may kuryente na.
Sabay-sabay ito. Sabay pala yung dalawa mo.
Oh, sige nga. <laughs> Sabay nga pala yung vloggeran eh.
Nabay.
Ayan, sipag ng ating kwan, helper. Helper of the day.
Ano yan ng ano yan? Ilaw.
Oh, meron na din Papa, dalawa.
Dalawa.
Nilagyan na din po.
Ayan, pansamantala lang din yung sabay. Pinagsabay ko muna sa isang switch. Pero yung magkahiwalay dito, tugang ito ang mangyayari.
Ah, okay po.
Ginawa ko lang muna ng one gang. Ayan o, dalawa yung return.
Para lang may magamit.
Ayan, dalawa yung return. Pag-ihiwalay ko yung pagka yung may switch na tayo. Saka pag napalitadahan na.
Apo. Ayan.
Yes, Ah, ay itong kuwan ah.
Ito, ganito rin.
Ay, extension muna natin.
Oh, yung outlet ninyo, mag-extension muna kayo doon sa isang ina.
Yung PLDT.
Yun o.
Wala na ito.
Yung nilagay kong outlet na yun, dahil hindi naman maulanan doon, ay dito yung delikado, baka maulanan.
Oh.
Hindi.
Kaya nakaabang pa rin po dito yung mga outlet.
Nakaabang pa, nakaplot pala yung mga wire. Ito naman, magkakasabay din ito, itong dalawa. Pero yan, sa estilasyon, magkahiwalay yan.
Ah.
Ito. Kaya lang wala pang bulb.
Okay.
Kaya natin papadaanin yung extension.